Hello, hello, mayong hapon, mayong hapon, mayong hapon sa tanan mga boss, mayong hapon sa inyong tanan, tanan, tanan. Kumusta, kumusta, kumusta mo sa inyong haponon? Nakalasto ba mo boss sa ato ang three four karong adlaw? Ingon ko sa inyo ganina na on the spot ning lasto na three four. Kung naka lantaw mo sa ato ang video nag-i-upload ganihang buntag. Di ba ingon ko si mga boss, basig mo on the spot ning three four karong adlaw, wa masayop no. Ni on the spot yun ang three four. Naggate sa atong pasakay mga boss, giligasan na to ang two three four na eskalera og three four five no. Pagkasayang naman. Okay, pahabol ta mga boss karong five P M draw ha. Pahabol ta mga boss, sabay lang niyo atong pahabol karong five P M draw sa mga ganahan lang mo sabay sa atong pahabol karong five P M draw. Okay? Ah, before na mag-start mga boss, palihog kog like sa ato ang video and then paki-subscribe kung wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? Magpahabol ta mga boss karong five P M, sabay lang sa mga ganahan mo sabay ha. Disclaimer lang, not sure win, okay? Ay mga boss, ang ato ang kuan day no, ato ang gi-upload na video ganihang buntag. Ah, palihog kog lantaw otro mga boss ato ang gi-upload kay tuwa dito itong mga hot combination mga boss, basig karong five P M makatumong na jud ta og tulo ka numero no. Duha ra to ang natumongan karon, three four. Sa nakapamaris sa three four na ato ang, uh, last offer mga boss, ah, congratulations sa inyo. Target ang atong last offer karong adlaw on the spot no. Kaya akong pangingon sa inyo ganina na basig ang kani ang three four mo on the spot ni karon, so wagi masayop na on the spot gyud. Mali lang atong pamares mga boss kay eskalera ta. Pero mga boss, pero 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 mga boss ha, ay mo kumpiyansa sa eskalera karong karong five P M, laho sa nine P M mga boss ang eskalera ha. Munang giingon ako sa inyo mga boss, semi triple na siya mga boss, semi triple ha. Di ba naghapon pa ako nag-ingon sa inyo ha na pagbantay mo sa semi triple og eskalera. So nag semi triple karon mga boss, ang next ani eskalera na. Pagbantay mo sa eskalera karong hapon mga boss ha, all draw, okay? Pag eskalera mo karon, kung na may mga tinaguan ra sa inyong kabana eskalera, banati na mga boss, bunali, puspusi. Okay mga boss, magpahabol na ta, hindi na nato langano na to ang uh, yaw-yaw. Um, ako lang di no, i magpasalamat tayo ko sa kanang mga nag-like sa akong video na tag-upload na ako, nag-like. And then sa mga nag-subscribe, nagpapasalamat po ako sa inyo ng sobra-sobra. Maraming maraming salamat po ako. Wa ulit-ulitin ko po yan sasabihin sa inyo dahil po appreciated ko po talaga yan mga boss. Sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo. Okay mga boss, proceed na tayo sa tuang pahabol karong five P M draw. Congrats sa nakalasto ha, sa nakalasto lang. Congrats sa inyo ha. On the spot na tuang three four na akong giingon sa inyo ganina. Atong pasakay mga boss, nag-gate two na po atong pasakay karong adlaw. So basin unya ay magkumpiyansa basing mag-gate three atong pasakay, okay?
La, baligi lang lang taon yung mga boss ang ato ang upload ganihang buntag na mga video. Okay mga boss, og ato ang regalo, baligi to ninyo mga boss ha. Nag-upload ta gabi og regalo, uh, special combination o pa-bonus. And then kanina nag-upload tayo ng uh, mga hot combination. Okay? Proceed na tayo mga boss, maghatag tag eskalera mga boss kay delikado ang eskalera karon. Ha? Sa mga nakalasto, congratulations sa inyo ha mga boss ha. Congrats, congratulations sa inyo mga boss, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay niya to ang kombinasyon karong an karong five P M draw mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. Sabay lang ninyo ato ang kombinasyon karon. Okay mga boss? Una na tong kombinasyon mga boss, gihatag naman ako ni ganina mga boss. Munang gingon ako sa inyo na baliki lang ninyo og lantaw. Ha, ang ato ang video ganina kaning three four five ay magkumpiyansa og sa three four two mga boss. Okay? Og kaning three four two mga boss, basig mag uh, basig mag um, plus one ay mag minus one sila o dire mag plus one. Okay? Delikado mga boss. Gi-upload na to ng ganyan mga boss ha, respetarin ninyo. Balikin niyo lang to atong video ganyan buntag boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo sa ato ang mga kombinasyon. Sa mga dili pud ganahan, pwede rin niyo tutukan lantawon, titigan ang ato ang mga kombinasyon. Okay? Okay mga boss, ang ato ang pahabol eskalera mo ni mga boss ha, eskalera nato kay three two one, okay? three two one na eskalera mga boss, mo ni ato eskalera three two one ato ni pahabol karong. Gihatag po ni nako ganina mga buntag mga boss ha, gibalik po nako otro. Kay delikado ang eskalera karon mga boss. Ang shadow niya mga boss kay eight seven six. Naa po ni dito sa atong upload ganina buntag, okay? Pag target o rumble mo ana mga boss. Ako na naghatag ganina mga boss, gibalik lang nako ha, gibalik lang nako karon. Okay, ni ang sunod natin na ibibigay mga boss ay syempre, huwag natin kalilimutan ang five. Ga, dahil grabe gid akong pagdumot aning singko mga boss, wa pagyud, grabe wa pag palusot. Pagka naman lang gyud. Okay, ang kaduha natin pahabol mga boss kay five three six mga boss. five three six mga boss, target o rumble mo ani mga boss ha, five three six zero eight one ang iyahang shadow mga boss. Okay? Huwag mo balintong na mga boss kay may himo ng five three nine ha? Pagrespitar mo ana mga boss. Okay? And then ang next natin mga boss, itong okay, last na to mga boss. Okay, itong next mga boss, uh, three eight five. three eight five mga boss, pag target o rumble mo anang three eight five mga boss ha. Okay, three eight five and then versus three eight five versus uh, five two four. Okay, five two four pag target og rumble mo ana mga boss. Okay? Na ako i-explain sa inyo mga boss, basig mo sunod ni karon sa three three four, ako na explain ha. Basig ganahan mo ani mga boss ha, explain na ako sa inyo ha. Sa ganahan lang ha. Ah, tanawan niyo mga boss, kini ha. Ang guide sa guide sa seven seven four eight mga boss, okay? Uh, guide sa seven four eight mga boss, tingnan nyo, three and then three two six and then two nine. Mga boss, ito lumabas to noong two, pitcha dos. And then ito ngayon. Basin mo sunod ni mga boss ang uh, itong six six two eight. six two eight mga boss, six two eight. Respetarin niyo mga boss karong five P M, six two eight. Lahos sa nine P M mga boss. Ang iyang shadow na mga boss kay uh, one seven three. Yan. Ato anong maintain mga boss ha, kanang one seven three. Muna yung shadow mga boss. Respetar respetari lang niyo mga boss bisag singko singko or piso piso. Ha, pag target og rumble mo ana mga boss. Dire sa six two eight and then sa one seven three. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss. Ha? Sa mga ganahan lang mga boss mo sabay, sabay lang ninyo atong uh, guide para sa five P M draw. Okay mga boss. Sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan lang. Sabay na ninyo. Og kari mga boss ang one four five kasi missing mga boss wa pa, iba ni ang missing. Magit basig magito ang missing karon, respeta rin na inyo mga boss, okay? Ha? Og naay kuan sa missing mga boss ang five ha, delikado ning five mga boss karong five P M ha. Ang singko delikado karong five P M mga boss. Basig naa mo'y pamares dira sa singko mga boss, kini hat na sa ako ang guide mga boss, okay? Respeta rin ninyo mga boss, basig naa mo'y pairing dira sa singko, respeta rin ninyo karong five P M, laho sa nine P M mga boss. Okay mga boss, dire lang ko to ba to ang guide para sa five P M draw. Hinaot na makadaog mo karon, makasabay mo sa atong mga kombinasyon. Balikin niyo lantaw ang ato ang upload na video ganiya mga buntag boss ha. Ah, palihog lang, balikin niyo mga boss kay basig maka makakuan mo dito, maka makasabay mo dito or namin makita mo yun dito sa mga kombinasyon nato. Ah, respetari lang niyo mga boss bisag piso-piso or singko singko. Ginagmay ra gud mga boss, lingaw-lingaw ra man nga atoa. Okay mga boss, good luck o God bless po sa inyong lahat. O palihog kog subscribe mga boss kung wala pa mo ka-subscribe sa atong YouTube channel, din pa-like na rin po sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, uh, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless. Sana manalo po tayo lahat. Okay, thank you po and bye-bye mga boss.